Bakit? Ano bang akala mo sa sarili mo, ate? Maganda o medyo, medyo lang?
Hindi ako maganda.
<laughs> Naniniwala ka na hindi ka maganda?
Oo naman. Oo.
Ah, ako rin naniniwala. Magkano ang investment mo dyan sa kilay mo, ate?
Ah, mura lang.
<laughs> Pero in fairness, ate ha, parang hindi lang kilay ang kapansin-pansin sa'yo. Kakaiba din ang iyong mga lips. Eh, ang iba, ate, yung lips nila ay nagre-reddish. Ikaw naman ay parang Nagda-dark brown.
Blacks. Yeah.
Dark brown ang iyong lipstick, ate?
Hindi, talaga siyang ganyan siya since born.
So mahilig kang sumipsip ng suka, ganon.
Hindi. Ang sinisipsip ko yung talong na ano, na buhay. <laughs>
Ay, wow! So, ate, real talk, kumakain ka talaga, ate?
Siyempre naman.
Kaya pala, ate, ganyan kalaki ang iyong esophagus, ate.
Oh, siyempre. Kaso, wala na. Wala nang enjoyin.
Namayapa na siya, ate?
Ano na siya? 4 years na.
Bakit ka nakaitim pa rin? Hindi ka pa nakapagbabang luksa?
Tapos na.
So, after 4 years, ate, handa kang mapasukan ang dambana ng kagitingan mo.
Oo naman, kung mayroon.
So, Ate Jocelyn, ilang taon na po ba kayo?
Ah, 44 na ako. Taga Pangasinan ako pero nakatira ako sa may Antipolo. Ang work ko talaga ay sa Dubai, kaya lang nagbakasyon kami dito sa Egypt kasama ko mga employer ko.
Oh, hindi naman natakot ang camel dyan sa'yo. At age of 44, ate, ilang taon ang ating hinahanap?
Yung mas matanda sa akin hanggang kahit hanggang 60 okay lang yun. Kasi ang gusto ko lang naman yung ano, makakasama ko sa buhay hanggang sa pagtanda ko. At mahalin niya ako, mahalin niya yung mga anak ko, yun lang.
Ipaano yun, ate? Sabi mo 60 years old, tapos ikaw ay 44 years old. So, tapos ang wish mo ay makasama mo habang buhay. O, kung 60 years old ang makikita mo, ilang taon na lang makakasama mo yan, ate? Paano yun, ate, kung hindi na niya maibibigay yung flag ceremony mo na hinahanap?
Okay lang, di ako na lang magbigay sa kanya.
<laughs> So, kontento ka na, ate, kahit hanggang kambyada ka na lang.
Oo, basta kasama ko lang siya, okay na yun.
Ayaw mo na nga mabilaukan ulit?
Eh kung kaya pa niya, bakit naman hindi? Eh kung hindi na niya kaya, di ako na yung gagawa. Siya na yung patitirikin ko. <laughs>
Ay, naku ate, paano yan? Hindi mo na maranasan na makumbulsyon sa pangalawang pagkakataon.
Malay mo naman, baka mayroon dyan, di ba?
Sure ka na dito sa 60 anyos, ate?
Oo naman. Sa 60 na yan, may lakas pa. Imposible namang wala, hindi ba?
Ate, oh, mag-isip-isip ka sa 60 ang mahanap mo, plus halimbawa 3 years ka pa dyan sa abroad, pag uwi mo 63, magkakadevelopan kayo or magkakakilala kayo ng mga at least 2 years. So 63 plus 2, 65. Maging mag-on muna kayo, magkakilalanlay kayo, ayan, magjowa kayo ng 2 years. So plus 2, 67. So mag-e-engage kayo mga after 1 year, so 68. Tapos magpapakasal kayo ng 69. Tapos 70, isinugod mo siya sa ospital. Nako, 71, byuda ka na naman ulit.
Dapat, ate, maging kuan ka ba, yung mindset mo ba? Mindset. Ha?
Ano, o sige, hanggang ano na lang, 55. O, siguro naman. O, di ba? At least kahit 2 taon, makatirik man lang. <laughs>
Oh, di ba? Pero ang tanong, ate, 44 ka ngayon. Pag uwi mo after 3 years, menopause ka na. Ano?
Next year ako uuwi. Hindi naman siguro.
Ah, so ibig sabihin kung next year ka uuwi, siguradong naglalaway pa.
<laughs>
So pwede ka pa nga maghain ng ginataan kasi may gata pa.
Ay, syempre naman. Kahit na 44 pa yan, may gata pa.
Eh, hindi na kailangang pigaan, ate, ng tatlong beses.
<laughs> Siguro dalawang beses lang, charot.
Ah, una pure, yung pangalawa, pwede pang pangkuan, pang sabaw-sabaw, kumbaga.
Oo naman.
Kahit hindi na malapot, basta masabaw, okay lang. Okay, naku ate, maraming interesado sa banga-banga mo, ate. 955 ang nanonood sa atin. At tayo ay magsisimula na sa paghahanap ng iyong ninanais na bakunawa na papasok sa iyong banga-banga. Okay, let's go! Kuya Waray, kailan ka lang nakalabas sa kulungan? Ikaw ay galing sa Timor-Leste, di ba?
Sa Leyte ako.
Ah, sa Leyte. Hindi ka taga Negros, sure ka? Kasi ang alam ko, galing ka sa Timor-Leste, tapos nakakulong ka ngayon. Oh, hindi ikaw yun, kuya. Hindi ikaw yun.
Hindi ah.
Ah, naninigurado lang ako, kuya. Kuya Waray, ano pong pangalan niyo po?
Ah, Charlie, Charlie.
Kapangalan siya ng bayaw ko.
<laughs> Ay, wow. Baka ate, it's a sign. Oh, baka mamaya, mga mamayapa din siya. Kuya Charlie, ilang taon na po kayo?
Same lang, same.
May edad bang same lang, same lang?
54.
Oh, so ibig sabihin magkababata kayo ni Ate Jocelyn.
Ano yan, soulmate na ba tayo? Charot. Ano yan, soulmate na ba tayo? Charot.
Ate, ate, kalma lang.
Ay,
Basa-basa ka na kaagad.
<laughs> Napipigilan pa.
Hala! Uy, Kuya Charlie, yung mga smile mo, nako, may kahulugan na. At saka yung mga kagat-labi mo nga reaction dyan, nako. Ikaw ba, Kuya Charlie, ay binatang binata o single dad?
Ah, single dad. Two kids.
Oh, nako, it's a tie. Ah, pero kuya, nakasal kayo nung dati mong asawa?
Hindi na signal ko.
Naku, tinanong ko lang kung kasal ka na, mahina na ang signal mo.
Hindi, hindi, hindi. Hindi.
So, ate, nakita mo naman. So, according kay Kuya Charlie, hindi naman po siya kasal. So, ibig sabihin, ang kanyang bakunawa ay walang nagmamay-ari sa kasalukuyan. So, Ate Jocelyn, ano po ba ang iyong hinahanap sa isang lalaking mamahalin?
Mapag-alaga, responsible siya. Siyempre, kailangan ipaglaban niya ako kung talagang ano, di ba? Yun lang naman responsableng lalaki ang hinahanap ko.
Wow. So, ikaw, ate, ay hindi naghahanap ng medyo presentable nga tao na, uy, gwapo ang hinahanap ko para magandahan, maambunan naman ako ng magandang lahi, ganun.
Ay, hindi. Hindi. Ang tinitingnan ko, kung yun ay karapat-dapat ba siya para sa amin ng mga anak ko.
Siyempre, ate, kailangan mo ring ilagay yung sarili mo sa lugar, di ba?
Oo naman.
Yung mga naghahanap ng gwapo, ate, ay dapat maganda rin siyempre, di ba?
O, syempre, ganun talaga. <laughs>
Bakit? Ano bang akala mo sa sarili mo, ate? Maganda o medyo-medyo lang?
Eh, hindi ako maganda.
Naniniwala ka na hindi ka maganda?
Oo naman. Oo.
Ah, ako rin naniniwala. Hanap mo ba ng lalaki, the size matters?
It doesn't matter kung anong size yan. Ang importante is comfortable kami sa isa't isa. Yun lang.
At makumbulsyon ka.
Kung kaya pa niya akong kumbulsyonin, bakit hindi?
Ah, pero sa lagay ni Kuya, parang tadtad na ito ng maintenance.
<laughs>
Kasi ang lungkot-lungkot ng mga mukha niya, eh, tingnan mo.
Kaya nga eh.
Ate, parang namomroblema siya kung paano kanya bubuhatin kapag nagbembangan na.
Ano na lang, upuan ko na lang.
Ay, ala, may paupo.
Sige.
Ate, wag lang basta upo ha. Dapat may kasamang hula hoop yan.
O, syempre. Helicopter pa nga eh.
Ay, wow. So, handa ka bang pumasok sa isang LDR relationship?
Oo naman, Kuya Mar, sa akin lang, kumbaga, honest lang. Sa katiwala lang.
Eh, paano yan? Yung mukha mo parang di mapagkatiwalaan. Si Jocelyn, sa puntong ito ay tatanungin na kita. Si Kuya Charlie ba ay patatalsikin o patatalsikan?
Patatalsikan.
Ah, biglang ang ganda ng ngiti niya.